Paano ako makakatiyak na makakarating ako sa Maynila? Unang-una, kung sasakay ka sa Maynila, hindi naman lahat ng bus sa Legazpi Terminal, eh, sasakyan mo. Hindi naman lahat ng bus papunta sa Maynila eh. Meron siguro papunta sa Sorsogon. Meron papunta sa Gubat, di ba? Meron papunta doon sa Naga. Meron papunta sa Maynila. Unang-una man dapat gawin, pagpunta ka sa Maynila, tignan mo muna yung signboard ng bus. Manila. Yan. Pupunta ka sa Diyos. Tignan mo muna signboard. Ano ba iglesia yan? Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ay, sa Roma, punta mo niyan. Ang signboard mo, mali eh. Eh, gusto mo pumunta sa Diyos, anong signboard? Ang dala-dala ko, Iglesia ng Diyos. Yun ang dala-dala kong pananampalataya. Bakit? Ang may-ari ng iglesia, ang Diyos. Eh, saan kita dadalhin? Yung signboard, dun papunta yun. Kaya nga, Iglesia ng Diyos ang pinangangaral ko sa buong mundo. Oh, saan ka pupunta? Sa Diyos ka pupunta, eh, di doon ka sumakay. Ang signboard Diyos eh. Meron ba tayong katunayan? Basa, forty-three siyete ng Isaias. Basahin natin.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian.
Mm.
Yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Oo, yaong aking ginawa. Ano yun sa Diyos? Ang bawat tinatawag sa aking pangalan, yun ang akin. Sa aking kaluwalhatian, yun ang aking inanyuan, yun ang aking ginawa. Yun sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Hindi pwede yun sa Diyos, tatawagin mo sa pangalan ni Aglipay. O, sino sa inyo, Iglesia Aglipayano? O, eh, biro mo na may kawawa ka na may tinawag ka sa pangalan ni Aglipay. Ang sa Diyos, tinatawag sa pangalan niya.
Tignog T V.
Meron naman dito, sa Legazpi, Lutheran. O, eh, biro mo, tinatawag ka sa pangalan ni Martin Luther. Kung sa Diyos ka papunta, huwag kang papayag tawagin kang Luterano o Mormons.
Tulo ka eh.
Huwag kang papayag Mormons ang tawag sa'yo. Pagka papunta ka sa Diyos, dapat yung pangalan niya ang nakakabit sa iyong sinaaanibang relihiyon. Yan dapat natin makita. Ang katunayan, kumuha pa tayo ng sitas ng Biblia sa Daniel nine nineteen. Basa.
O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin.
O Panginoon.
Huwag mong ipagpaliban alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko.
Alang nga. Bakit?
Sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan.
Saan daw ho tinatawag? <laughs> Ang iyong tao, thy people is called by thy name. Kaya ako, sigurado ako kung saan ko dadalhin yung sasakay sa bus ko. Eh, ang signboard Maynila. Eh, di nakakarating kami ng Maynila. Eh, sumakay ka, di mo tinignan yung signboard. Sumakay ka, ang signboard pala ay Gubat Sorsogon. Eh, doon ka mapupunta sa Gubat.
Wala singko ni.
Hindi ba ganun yon, mga kapatid? Ganun lang yon.